Nangyari sa'yo, ate?
Ang bigat sa dibdib.
Mabigat sa dibdib.
Ano po, 3 taon pa lang po na ano po yung hapon. Lagi po nangangati yung katawan ko, pati po yung sa may ari ko.
Ah, nangangati. Okay, sige.
Opo.
Tapos?
Tapos lagi pong parang may nakapasan sa likod ko.
May nakapasan.
Parang opo. Tas yung kamay ko po, nawawalan po ng pwersa.
Pwede yan. Hindi, sila na papadala doon sa ano, uuwi.
Pinagtataka ko po laging sa hapon lang. Tas kung kailan po ako tutulog saka po na
Sakit sa puso, wala. Pikit. High blood, cholesterol. Pasok. Tanggalin mo lang ginawa mo dito, dali. Tanggalin mo lang yung ginawa mo dito. Tanggalin mo lahat yan. Ubos, dali. Sir, masakit yung ganito niyo? Sa ere natin. Ngayon, sir, pakiramdam mo yun. Pag di nawala, baka ngalay lang. Ubusin mo yan, ha? Anong dahilan nito? Inggit, galit? Ha? Inggit o galit? Inggit o galit? Anong dahilan?
Balik ng ano po.
Buhay na yon. Buhay na yon.
Okay na po, tapos.
Oh, buhay yan. Buhay na lahat yan. Ulitan natin para ano kayo. Okay na. Dito ka, ma'am. Dali. Oh, dito ka. Pikit ka. Pasok. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik. Okay na. May gawa din.
Sige, salamat.
Sige po, ingat po.
Kayo, sir.
Bilisan mo! Ano yung inggit galit? Anong dahilan? Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo?
Oh, yung maliit.
Kayo mama. Nainggit ka pa? Hindi na! Uulit ka pa?
Pero, pwede mo pag wala pa kayong budget, pwede
Tanggalin mo lahat. Gamitin mo ang dalawang kamay. Dali.
Diba, pag meron na, budget, saka kayo.
Pag umulit ka, mararamdaman mo ulit yan. Malilintikan ka sa akin. Naiintindihan mo?
Ingat po nanay. Ingat po kayo. Pag may budget na, tsaka kayo bumalik, pwede naman rin kayo.
Ate, balik. Ba't ka naiyak? Ano ba nangyari sa'yo? Ang hirap habulin, umaakyat ka doon. Ang ginawa mo?
Ay, ibig sabihin nga, nadala ng ano.
Nakulong ka, ate?
Yun ang binabantayan lagi. Pagka kukunin mo na kagad yung
May tubig ka? Ito na lang, 50,000 po ito, ha?
Bakit daw po?
Hindi, dala mo to, kompleto.
Nawala yung sakit ng kamay ko.
Sino ba paggamot niyo?
26, 27, ito pa 26, 27, 29, nasa nakasama ko sa personal side.
Sandali, sandali, sandali. Nasaan ang 21, 22, 20? Ilan yan?
Ang pwede ko lang hinahanap pag wala.
Okay ka na. Gumaan, pakiramdam mo?
Nawala po yung sakit ng kamay ko.
Hmm.
Ang 28 nasaan?
Yung mga makakate, meron pa? Wala na.
28.
Ah, wala, ano? Nagtanggal nga, tama yung sinabi mo, doon nagtanggal. Kinainggitan.
Nagsimula po kasi yun nung ano, eh, nung may nagnakaw ng pera ng asawa ko.
Hindi, nandito ng
Ta's
Ah.
29 eh, nandito 27, ang
nakagalit na ako.
Wala.
28.
Ayan.